Akala mo tinutulungan ka ng bangko para palaguin ang ipon mo. Pero ang totoo, unti-unti ka palang nalulugi. Kasi habang iniipon mo ang pera mo sa bangko, ginagamit naman nila iyon para pagkakitaan. Habang ikaw, isang kusing lang ang bumabalik sa'yo taon-taon. Oo, negosyo rin ang sistema ng bangko, pero ang hindi nila sinasabi, ikaw mismo ang puhunan. Kaya kung iniisip mong safe na sa bangko ang pera mo, maghintay ka muna bago magdeposito ulit. Dahil sa video na ito, ibubunyag ko ang eight money secrets na pilit itinatago ng mga bangko sa iyo. Mga sikreto na kapag nalaman mo, baka magbago ang tingin mo sa buong sistema ng pag-iipon. Pero bago yan ay pakilike mo na itong video natin at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil ang bawat sikreto na ito ay makakatulong sa pagpapalago ng pera mo. At ang number one ay ayaw ng bangko na i-invest mo ang pera mo. Isa ito sa mga pinakamatinding sikreto ng mga bangko na hindi nila sinasabi. Mas gusto nilang i-save mo lang ang pera mo at hindi i-invest dahil kapag nag-save ka, inilalagay mo ang pera mo sa bangko at habang nakatenga ito, ginagamit nila iyon para magpautang, mag-trade o mag-invest sa iba. Ibig sabihin, sila ang kumikita gamit ang pera mo, pero ikaw, mababa lang na interest ang nakukuha mo taon-taon. Pero kapag ikaw mismo ang nag-invest, biglang nagbabago ang laro. Ikaw na ang kumikita ng direkta, hindi na sila. Kaya kung mapapansin mo, lahat ng campaign ng bangko ay tungkol sa pag-iipon. Save for your future. Open a savings account. Start small. Save big. Pero bihira mong marinig sa kanila ang invest your money wisely. Dahil kapag natuto kang mag-invest sa stocks, mutual funds, negosyo o real estate, lilipat sa iyo ang tubo na dati ay kanila. Kaya ang totoo, hindi nila gustong mawala ka sa savings system nila. Mas gusto nilang doon ka lang dahil doon sila kumikita ng tahimik. Tandaan mo ito, ang tunay na mayaman hindi lang nagsisave kung hindi nag-i-invest. At kung gusto mo talagang palaguin ang pera mo, simulan mong alamin kung saan talaga dapat ilagay ang ipon mo. Hindi yung sa bangko lang, kundi sa mga bagay na gumagalaw at lumalago. Ang number two naman na sikreto ng bangko ay ang free na account. Pero hindi talaga ito free. Sino ba naman ang ayaw ng free bank account? No maintaining balance daw, no monthly fees. Parang perfect. Pero ang hindi sinasabi ng bangko, hindi talaga libre yan. Sa unang tingin, okay talaga. Pwede kang mag-open kahit one hundred pesos lang o minsan wala pang deposit. Pero kapag hindi mo ginagalaw ang account mo ng anim na buwan, may dormancy fee na agad. Karaniwang fifty pesos hanggang three hundred pesos kada buwan. So kung iniwan mo lang ang pera mo ron, unti-unti itong nauubos dahil sa hidden charges. At hindi lang yan, karamihan ng free accounts ay may limitadong features. Hindi ka makakapag-online transfer ng malaki, walang checkbook, at madalas may cap ang withdrawals. Kaya habang akala mo nakatipid ka dahil no maintaining balance, ang totoo, mas malaki pa ang mawawala sa'yo pag hindi mo ito minomonitor. Ito ang isa sa mga money secrets na itinatago ng mga bangko sa atin kasi gusto nilang pumasok ka agad. Pero kapag naging inactive ka, doon sila tahimik na kumikita.
Akala mo libre, pero may bayad pala kapag inactive. Sa pera, tandaan mo na walang tunay na libre, laging may kapalit, lalo na kapag bangko ang kausap mo. Ang number three na sikreto ng bangko ay maliit ang interest sa savings, pero malaki ang kita nila sa pera mo. Akala ng marami kapag iniipon mo ang pera mo sa bangko, lumalago ito. Pero ang totoo, ang bangko ang talagang kumikita dito kasi binabayaran ka lang nila ng zero point ten percent hanggang zero point two five percent kada taon. Kung may one hundred thousand pesos ka sa savings account, halos one hundred pesos lang ang tubo mo sa isang taon. Napakaliit. Pero habang akala mo nakahiga lang ang pera mo, ginagamit pala ito ng bangko para ipautang sa iba, sa credit cards, car loans o housing loans na may eight percent hanggang fifteen percent interest. So gamit ang pera mo, sila ang kumikita ng malaki. Habang ikaw, barya lang ang bumabalik. Kaya kung gusto mo talagang lumago ang pera mo, huwag mong hayaang sa bangko lang ito matulog. Ilagay mo sa investment na ikaw mismo ang nakikinabang at hindi sila. Ang number four naman ay convenience fees, isang tahimik na income stream ng bangko. Akala mo maliit lang yung five pesos charge sa A T M o yung ten pesos fee sa online transfer. Maliit nga para sa'yo, pero malaki kapag milyon ang gumagawa. Ito ang hindi masyadong pinapansin ng karamihan. Ang bawat piso-pisong convenience fee, ito ay tahimik na kita ng bangko sa bawat withdrawal, balance inquiry, fund transfer o bills payment. May maliit na cut na halos di mo napapansin. Halimbawa, kung may ten milyong tao na nagbabayad ng ten pesos fee kada linggo, one hundred million pesos yun agad sa isang linggo na galing lang sa convenience. At bakit convenience fee ang tawag? Kasi gusto nilang isipin mong bayad sa ginhawa. Pero ang totoo, ito ang pinakatahimik pero pinakamalakas na income stream nila. Hindi mo na kailangan mangutang, mag-invest o mag-deposit ng milyon. Kumikita na sila, piso-piso, sa bawat pindot mo sa app o A T M. At hindi lang sa'yo, kumikita rin sila sa mga merchant fees kapag nagbayad ka gamit ang card o Q R. Kaya kahit maliit ang interest na ibinibigay nila, nakakabawi sila sa mga hidden micro fees na paulit-ulit nating binabayaran. Ito ang isa sa mga money secrets na ayaw ipaliwanag ng mga bangko. Kasi kung alam mo kung gaano kalaki ang kita nila sa maliit na fee, mapapaisip ka rin, convenience ba talaga o tahimik na pagdurugo ng bulsa? Piso-piso lang kada transaksyon, pero milyon-milyon ang kinikita nila. Ang number five naman na sikreto ng bangko ay credit card promos para maakit ka sa utang. Sino ba naman ang hindi maiengganyo sa zero percent interest, cashback o double reward points? Parang panalo sa bawat swipe.
Pero ang totoo, hindi ito para yumaman ka, kundi para mas lalo kang gumastos. Ganito kasi yan. Kapag ginamit mo ang credit card mo, bawat transaction ay may kita ang bangko sa interest, merchant fees, at late payment charges. Kaya natural, gusto nilang gamitin mo ng madalas ang card mo. Yung mga promo ay hook lang yan. Kapag nasanay ka sa ideya na okay lang mag-charge, may points naman, unti-unti kang napapasok sa cycle ng utang at minimum payment at doon nagsisimula ang tunay na kita nila. Yung interest na two to three percent per month kapag hindi mo binayaran ng buo. Kaya habang tuwang-tuwa ka sa five hundred pesos cashback, baka kumikita na sila ng five thousand pesos sa interest mo. Ito din ay isa sa mga sikreto na ayaw nilang ipaliwanag kasi gusto nilang masanay kang gumamit ng utang. Tandaan mo, hindi ka nila gustong yumaman, gusto ka nilang gumastos. Kaya sa susunod na may promo na zero percent interest for twelve months, isipin mo muna, talaga bang libre o utang na nakadisguise lang sa maganda ang packaging? Ang number six naman ay insurance na kasama sa account. Hindi ito laging sulit. Akala ng marami, bonus na kapag may free insurance daw ang bank account nila. Parang sulit kasi bukod sa ipon, may protection pa raw. Pero ang hindi sinasabi ng bangko, hindi lahat ng insurance na yan ay sulit talaga. Ganito kasi yan. Kadalasan, maliit lang ang coverage, minsan twenty thousand pesos hanggang one hundred thousand pesos lang. At may mga kondisyon pa bago mo makuha. Halimbawa, dapat active ang account mo sa loob ng ilang buwan o kaya specific lang na aksidente ang sakop. Kaya kung iniisip mong covered ka na, baka sa oras ng totoong pangangailangan, ang maibigay lang sa'yo kalahati lang ng akala mong proteksyon. At tandaan mo, binabayaran mo rin ito ng hindi mo namamalayan. Minsan nasa service fee o account maintenance charge na kasama sa buwan-buwan mong binabawas. Kaya sa huli, parang nagbabayad ka pa rin. Kaya hindi mo alam kung sulit ba talaga. Mas maganda kung ikaw mismo ang pipili ng independent insurance plan na malinaw ang terms, mas mataas ang coverage at talagang tugma sa pangangailangan mo. Ito ang isa sa mga money secrets na itinatago ng bangko sa atin kasi gusto nilang isipin mong secured ka. Pero sa totoo lang, half secured lang pala. Akala mo covered ka, pero basahin mo muna ang fine print. Ang number seven na sikreto ng bangko ay loans at installment offers. Ito ay long-term trap. Marami sa atin naaakit sa mga low monthly payment offers kasi nga parang magaan sa bulsa. Pero ang hindi natin napapansin, habang tumatagal ang hulog, mas lumalaki rin ang kabuuang binabayaran natin. Halimbawa, umutang ka ng fifty thousand pesos. Sa una, parang okay kasi two thousand pesos lang kada buwan. Pero kapag tinotal mo yan sa loob ng ilang taon, aabot pala ng higit seventy thousand pesos o eighty thousand pesos. Ibig sabihin, halos doble na ang binayad mo kumpara sa hiniram mo. Ang mas delikado pa, nasasanay ka sa sistema ng utang. Habang nababayaran mo ang isa, may panibago ka na namang installment.
cellphone, appliances, motor o credit card. Hanggang sa hindi mo namamalayan, halos buong sweldo mo napupunta sa mga bayarin. Kaya kung may gusto kang bilhin, tanungin mo muna ang sarili mo, kailangan ko ba talaga ito ngayon o pwede kong ipunin muna para cash ko mabili? Dahil sa dulo, ang tunay na nakakalaya hindi yung may bagong gamit, kundi yung walang hinahabol na bayarin buwan-buwan. Ang number eight na sikreto ng bangko at panghuli natin ay hindi nila ipapaliwanag kung paano talaga gumagana ang compound interest. Alam mo ba kung bakit maraming Pilipino ang hirap makaalis sa utang? Isa sa mga dahilan ay hindi nila ipapaliwanag sa atin kung paano gumagana ang compound interest. Sa simpleng salita, ang compound interest ay interest na pinapautangan ng interest. Ibig sabihin, kung may utang kang ten thousand pesos at may five percent interest per month, sa unang buwan five hundred pesos lang yan. Pero sa susunod na buwan, hindi lang sa ten thousand pesos kasi singilin, pati sa interest na five hundred pesos. Kaya ang bagong basehan ay ten thousand five hundred pesos. At sa ikatlong buwan, lalong lalaki ulit. Parang bola ng snow, lumalaki habang gumugulong. Kaya kahit parang maliit lang sa simula, kapag inabot ng ilang buwan o taon, halos doble o triple na ang kabuuang babayaran mo. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang natatrap sa credit card o personal loan dahil hindi nila alam na yung five percent per month ay hindi sixty percent per year lang, kundi mas malaki pa dahil nga compounded buwan-buwan. Pero ito ang twist, ang compound interest pwedeng maging kaibigan mo rin kung ikaw naman ang nag-i-invest. Halimbawa, kung mag-iipon ka ng five thousand pesos kada buwan sa investment na may ten percent annual return, sa una parang mabagal. Pero habang tumatagal, yung kinikita mo ay nagiging kapital na rin na kumikita ng interest. After several years, mapapansin mo hindi na lang five thousand pesos kada buwan ang halaga ng ipon mo, kundi daan libo o milyon na dahil sa power ng compounding. Kaya tandaan mo, ang compound interest ay parang apoy, depende kung paano mo gamitin. Kung marunong ka, ito ang magpapayaman sa'yo. Pero kung pabaya ka, ito rin ang tahimik na sisira sa iyo. At yan ang walong sikreto na ayaw ipaalam sa iyo ng mga bangko. Ang video na ito ay hindi para siraan sila, pero para maintindihan mo kung paano talaga gumagana ang sistema. Kasi tandaan mo, sa mundo ng pera, walang libre. Lahat ng galaw nila may kapalit at kadalasan pera mo ang puhunan. Kung hindi mo alam itong mga patakaran, ikaw ang laging talo. At sa usapang pera, simple lang. Kung hindi ka marunong maglaro, ikaw ang lalaruin. At kung nagustuhan mo itong video natin ay huwag mo namang kalimutang pindutin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!